Sa isang kontrobersyal na pahayag, mismong si Senadora Imee Marcos ang naglabas ng seryosong akusasyon laban sa kanyang kapatid na si Pangulong Ferdinand Marcos Jr., kabilang ng umano'y pagkalulong sa droga, pag-usbong ng isang shadow government at umano'y kawalan ng kakayahang mamuno. Narito ang balita ni Troy Gomez.
Nanginginig ako.
Sa kauna-unahang pagkakataon, diretsong tinuligsa ni Senadora Imee Marcos ang kanyang kapatid na si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa publiko matapos ang matagal na pananahimik ng kanilang pamilya sa mga internal na usapin.
Napakahirap po ang pumunta, tumayo, at magsalita sa inyong harapan. Pero noon pa man, alam kong walang madali kapag ikaw ay Marcos.
Pero ang hindi madali ay nauwi sa hindi na kayang itago at ito ay nang direktang kumpirmahin ng senadora ang matagal ng akusasyon laban sa Pangulo kaugnay sa paggamit ng iligal na droga.
Batid ko na na nagdad siya. Maghapon sila. Lahat sila nagiinuman at gumagamit ng kasama ng asawa at barkada.
Hindi lang anya Pangulo, kundi maging ang First Lady at ilang miyembro ng pamilya.
Hindi ko hinihiling na maunawaan ninyo ako, lahat kayo. Sa palagay ko, ang makakaunawa lamang sa akin ay ang mga pamilyang may pinagdaanan sa adiksyon, sa inom, sa sugal, sa alak, sa bisyo, higit sa lahat, sa droga.
Pero ayon kay Imee, hindi lang personal na bisyo ang problema, kundi ang pagkaparalisa raw ng pamahalaan dahil umano'y hindi na alam ni Pangulong Marcos ang tunay na nangyayari.
Hindi na niya alam ang nangyayari. Hindi na pinapaalam sa kanya ang mga pangyayari. Sinamantala ng mga ito ang paggamit niya ng kinamkam na nila ang kaban ng bayan.
Ang mga paratang na ito nagbukas ng tanong kung sino nga ba ang totoong gumagalaw sa likod ng administrasyon. Sa huling bahagi ng kanyang pahayag, hinimok ni Senadora Imee ang Pangulo na magpahinga muna mula sa tungkulin at unahin ang paggaling.
Bonget! Magtatatlong taon na tayong hindi nagkakausap. Napakalaki ng pinagbago mo. Tama na, ading ko. Tapusin mo na ang paghihirap mo at ng bayan. Umuwi na tayo. Magpagamot, magpagaling.
Binigyang diin ng senadora na ang sitwasyon ngayon ay kahawig umano ng nangyari noong 1986, isang panahong tumagos sa kasaysayan ng kanilang pamilya.
Para bang nauulit ang bangungot ng kasaysayan dinanas namin noon. 68 years old po ang tatay ko nung pinatalsik sa pwesto. 68 years old na rin si Bongbong ngayon.
Anya, hindi lang ang kanyang kapatid ang nawawala sa direksyon, kundi pati ang pangarap niyang iligtas ang apelyidong Marcos mula sa mantsa ng nakaraan.
Sa loob ng halos 4 na dekada, wala akong ibang pinangarap kundi maipakita sa sambayanan na hindi kami masamang tao. Hindi masama ang pamilya Marcos. Ngunit nabigo akong maging mabuting kapatid.
Samantala, agad na naglabas ng pahayag si Presidential Communications Office Undersecretary Claire Castro at tinawag na desperadong galawan ito ng senadora upang siraan ang Pangulo at maging si First Lady Liza Marcos.
And Department of Budget and Management Secretary Amenah Pangandaman. Both officials respectfully offered.
Dahil posibleng madamay na ang ilang kaalyado ng senadora, kabilang ang nasa Senado dahil sa flood control controversy. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Troy Gomez nag-uulat, SMNI News.